Yan na guys, marami ng bunga ang halaman niya. Cuatro Cantos. O, diba?
Tataas natin.
Ay, ano lang. Kumuha ka na. Ayan oh.
Ay, niya, kukunin ko nga.
Pwede na yan. Pwede na oh. Pwede na pala yan eh oh.
Tataas-taas ko.
Malalaki na.
Tataas ko.
Baka marami nang magulangan dyan sa taas.
Wala pa.
Oo, ang dami dun oh.
Saan?
Ayun oh, ang dami dun. Oo. Ito malaki na, malaki na. Pwede na to. Pwede na yung gulayin.
Alin?
Maggulay na tayo.
Ano?
Dami. Ang daming bunga. No.
Oo, kukunin na natin.
Oo, ayan oh.
Sige.
Ang daming bunga. Ang dami. Gaganda oh.
Mamaya, mamaya. Akin lang, eh, ano, na, nababa.
Tcharan! O, diba? Ang daming bunga sa ibabaw.
Ha?
Ang daming bunga sa ibabaw.
Oh! Kukunin ko na.
Oo.
Kukuha na tayo?
Kumuha ka na.
Oh.
Dali, gigisa natin.
Ala, nganin pa.
Ayan, magpabili rin tayong karne. Ay, ang dami.
Ha? Ha?
Pwede na yan.
Di ilan lang pa.
Ito. Ito mga ganto.
Ay, doon, marami doon sa...
Ayun, oh. Ayun oh, ang dami oh. Ayun oh.
Saan?
Ayun oh, medyo malalaki na yung mga yun.
Ayun nga. Di ni ba wala? Yan, tumaas-taas.
Meron din dyan.
Teka.
Taas oh, nandun sa poste ng Meralco.
Lagay mo sa bulsa mo. Ayan o, yung medyo matataba na. Yan yan, nasa kabilang kamay mo pa. Ayan. Dami-dami na niyan. Mamaya magulangan yan, di ang pangit na.
Kuha ko din sa ibabaw. Meron. Ah, meron din.
Ang dami oh, sa babaw. Yan na yung medyo mataba. Yan, yan, yung na, na ano.
Gigisa.
Mm-mm.
Mga ilang araw pa nito. Ah.
Wala tayong plastic.
Doon, marami marami pa ron. Alanganin, arin, laki na rin. Ayusin mo yung hawak ng ano. Sala naman eh.
Ah, sala, sala ka dyan. Diyan na nga sa iyo yan.
Yan. Pa.
Ito, oh, mataba na oh.
Ah.
Ayan ah. Oh, oh ikaw na.
Oh. Aba, marami na ito. Oh. Hmm.
Tingin.
Ayan na. Medyo mura-mura pa nga lang. Pamura. Nasaan yung iba? Yung malalaki rito. Ito, mura pa rito.
Dami sa taas.
Yan! Taas na. Hindi pala makukuha yung iba.
Tumayo ka. Kuha mo yan. Tayo! Ah.
Tawag mo galawin ang konti.
Sudago.
Wait! Sorry ah, ikaw kasi nauna ko nakita.
Sa ibabaw.
Sa ibabaw doon? Wala, hindi ko abot. Din eh.
Ayun o, nasa taas nga.
Ah, okay. Hmm.
Ayun o. Bakit ang dilim? Dito, aabot mo ito rito.
Ah, doon sa likod. Meron pa doon sa likod. Ay, mataas to. Nako. Hindi pala rin maduduyan. Kuha ng wire. Sundot ang kailangan. Ayan, pwede pa yan. Ayos. May panggulay na naman. Ang inyong extra sarapist. Ah. Malaglag. Yun. Yan, pwede na yan. Isang gulay na yan.
Ayun o, ayun o.
Ayun pa.
<laughs> Kaliwi.
Hindi.
Hindi na, tuklapin ko. Parenta na lang.
<laughs>
Di ba nakatulo ako?
Ano yan?
Rambutan, tuklapin to.
Tuklapin daw.
thirty-five ang kuha ko nito ay tapos, patapos na. Ito lang ang tinubo ko.
Wala ka bang isda?
Wala. Ayun o, malaki-laki.
Ha?
Mataas naman.
Mataas. Hindi ko naabot.
Tagilid pang bangko.
Ay, hindi may may puno yan.
Kaya nga.
Hindi muna. Kala ko may isda.
Wala, walang isda. Eh, pwede na yan. Lahok sa ano.
Ha?
Pwede na yan.
Bibili ako ng ano?
Ayan o, malaki-laki sana yung dala mo na.
Ay, mataas na. Ay, no, taas pa.
Nakita ko dito sa
Pero okay na yan.
Wala na, nakita na.
Ay, hindi ko abot. Malalim. Okay lang yan.
Ang dilim kanina.